Good morning! Ayan, welcome to my vlog again. This is Jen, and before that, kung hindi ka pa naka-follow sa page ko, follow us, The Bello Vlogs, The Bello Family, and Team Bella. So ayan, nag-start na nga ang day natin. Tara, samahan niyo ako. Pamper day na naman. So, isasama ko kayo sa kung saan ako pupunta for today. So, ito lang ang ating gagawin for today. So, ayan nga pala. Bago ako mag-ready, biglang may dumating na order at andyan si Rosie. Hinihingi siya ng pangbayad. So, nauntol yung aking paghahanap ng OOTD. Medyo nahihirapan akong mamili kasi sa dami talaga. Pagka marami kang damit, di ka makapili. So, ayan na lang talaga ang naisip ko. Total naman, eh, magpapagawa lang ako ng nails and then magpapaano lang ako, gluta. So, ayan na nga, natapos na. Nakabihis na ako. On the way na ako sa Glutaland. So, nandito na nga ako finally here. And then, una, first, ayan, happy feet muna tayo, syempre. Habang namimili si ate ng kulay. And then, kami, tapos naisipan namin na mag drive-thru. So, ito yung story.
Pieces na bucket. 8 pieces na burger steak.
Okay.
Tapos nung babayaran ko na, hindi ko pala dala yung aking wallet.
What?
Hindi ko dala yung aking senior citizen card.
So, wala tuloy kaming discount. Wala na ngang discount. Wala pa siya dalawang wallet.
At wala akong dalang lisensya.
<laughs> Sana hindi mahuli. At matapos ang mahabang pag-discussion dun sa Jollibee drive-thru na yan, pauwi na kami. Nandito na kami, malapit na kami kung saan kami nagwo-work. So, ayan. And then, finally, nabili na rin namin ng 8 pieces chicken and burger steak. So, we are now entering Santa Arcadia. Thank you for watching!